So, yan. Tutuloy natin, no. Medyo nagloko yung ating ano. Ito yung nabili lang natin na four K, no. Tago one thousand five hundred lang po ito.
Huh? Uh-oh.
So, nagloloko, oh. Ah, yung ayaw niya mag-record, oh, ng video. So, hindi siya nagre-record ng video. Nagulat ako eh. So, gumagawa pa naman tayo ng ano, lagayin ng ano niya. Oh, puro picture lang nangyayari ah. Yan, so nagloko lang to, no. Ay, nag... Oh, man.
Um.
Ayan, so mga kayop, ang tigas lang ipasok nito, no. Medyo matigas lang siya ipasok. Tiyagain nyo lang. So, may papasok nyo rin yan. So, tiyagain nyo lang. So, iipit na natin to ngayon dito. Ayan, dito na ipasok yan. Yan, ito. Papasok na ngayon natin dito sa ginawa natin na to. Yan. Once na napasok na natin yan. So, pwede na natin i-strap yan dito. Yan. So, nailak na natin siya, no. Ayan. Yan ang magiging itsura niya.
Mommy.
So, medyo magalaw pa, no. Isisikipan na lang natin to.
Daddy! No!
Lumuwag eh. Sisikipan natin to kasi lumuwag. Para hindi masyadong <laughs> magalaw. No. Ayan mga kayop. So, naikabit na natin yung ating uh, action camera.
I'm buying that.
Kaya lang, may napansin tayo, no. So, siguro kung moving tayo nito, yung possibility ng vibration ng ganyan, magalaw. So, kahit sobrang higpit na ng tali natin dito, no. Pinaka the best siguro, eh, kakabitan pa <laughs> natin ng cable tie. So, we need cable tie pa para talagang mag-fit siya, no. Ma maswak talaga yung pagkatigas niya rito. Nakaganyan siya dapat talaga. So, adjustable naman to yun. Pwede mo i-adjustable. Pwede mo i-yuko or ano. Pero yung fittings niya, hindi ko gusto. Kaya, we need a uh, cable tie. So, lalagyan na natin ng cable tie yan. Lagyan nyo na lang din ng cable tie. At least alam nyo na, hindi tayo nagbutas, hindi tayo nagano. So, babalik na natin lahat. Yung mga tinanggal natin.
Ayada!
Nakabit na natin mga kahayop.
Ayan. So, yun na lang ang problem natin. Nagloko yung ating memory card.
Balloon, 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 balloon.
Nawala ng memory card. Visit. Nilagyan nga natin ng kabitan dito.
Balloon, balloon.
Oh, nagloko naman ang ating memory card. So, wala pa tayong nire-record dito ah. Ito pa lang sana. Ito, itong ginagawa natin, ito yung nire-record natin. Nakakapagtaka lang bakit, ano, nag, nag full mem, nag, no, nag, nag, ano siya, no memory card.
Balloon. Balloon, lapit the balloon. Amen. <laughs>
Yan, so natapos na natin mga kaayop. So, nilagyan na lang po natin ng cable tie. Para walang alog. Yan. Ah, wala na siyang alog. So, okay na siya. Ayos na. Pwede na natin ito magamit. Yan, tinanggal na natin yung alog-alog niya. So, tinatlo natin yung cable tie para sigurado walang pagkalaglag. Wala ring alog. Yan, sobrang tigas na niya. Ayos na. Ayos.